Edited winner ng 43 million. Ano yan? Meron na naman bang yumaman sa PCSO?
PCSO umaming edited ang litrato ng Lotto winner. Binatikos ng social media personality na si Rendon Labador ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Galit na galit na naman ang motivational speaker sa issue ngayon ng PCSO dahil sa trending at viral na litrato ng pagtanggap ng isang lotto winner ng kanyang premyo kamakailan. Isang babaeng bettor mula sa San Jose del Monte, Bulacan ang nagtungo umano sa tanggapan ng PCSO upang kubrahin ang napanalunan niyang 43,882,361 and 6 tenths pesos para sa Lotto 642 na nadraw noong December 28, 2023. Ang winning combination na napanalunan ng bettor ay 18, 34, 01, 11, 28, 04. Sa isang litrato na makikita sa Facebook page ng PCSO, isang housewife raw from Bulacan ang nanalo sa naturang lotto prize. Kuha ang photo sa mismong main office ng ahensya sa Shaw Boulevard, Mandaluyong City. The lucky winner shared that she placed the bet since the number 28 often represents a car and 34 a house. She disclosed that she plans to invest her winnings in business, buy a new home, and deposit the rest into her two children's savings accounts. Ang nakasaad na caption sa naturang post, maraming nag-congratulate sa winning bettor pero may mga nakapansin nga sa kakaibang itsura niya sa litrato. Feeling nila, edited ang photo. Isa nga sa mga kumwestiyon dito ay si Rendon. Ipinost niya sa FB ang screenshot at nilagyan ng caption na, "PCSO, niloloko ninyo ang taumbayan. Philippine Charity Sweepstakes Office, mga siraulo, kayong lahat na nandyan." Gumawa rin siya ng video hinggil sa issue at nanawagan sa mga senador at kongresista. Naglabas ang PCSO ng edited winner ng 43 million. Ano yan, meron na naman bang yumaman sa PCSO? Bakit nyo ginagawang tanga ang buong Pilipinas? Nananawagan po ako dyan sa mga senador, sa mga kongresistang walang ginagawa. Sana pakitingnan po ang PCSO dahil mukhang ginagawa na nilang negosyo ang taumbayan. Ginagawa na tayong tanga eh. Saan napunta po, PCSO, ang 43 million? Bakit kayo naglalabas ng peking picture, edited picture ng winner? Ano ang intensyon nyo? Ang matapang na banat ni Rendon Labador. Narito naman ang ilan sa mga comments ng netizen sa isyung ito. Ang galing naman mag-Photoshop PCSO. Congratulations hahaha, bakit parang standee si ating nag-claim? Ang galing ng editor nito ah, bakit parang may something sa pic?
Bakit parang galit yung PCSO officer? Face reveal naman. Baka naman inedit for safety ng nanalo. Yan dapat mong tirahin, ubos na pera ko kakataya di pa rin nanalo. Idol, ganun po ata talaga para po masikreto ang pagkakilanlan sa nanalo. Samantala, inamin ng pamunuan ng PCSO na edited nga ang litrato ng nanalong mananaya. Ito'y upang itago nga ang tunay na identity nito sa naganap na Senate inquiry hinggil dito sa pangunguna ni Sen. Raffy Tulfo. Nagsorry naman si PCSO General Manager Melquiades Robles dahil sa anyay poor editing na inilabas nilang photo. We have to protect the identity of the winner. Mayroong pong nagreklamo sa amin one time, we covered the face, yung damit naman po nakilala. So nagreklamo siya sana naman daw po wag ipakita yung damit. Yan po ang reason niyan, ani Robles, and I agree it's a very poor editing pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya, pagsang-ayon ni Senator Tulfo. Patuloy ni Robles, if there's something we apologize for, it's the poor editing, but I think has served the purpose of concealing the identity. Pero yung tao hindi edited? Tanong ni Tulfo sa kanya. Hindi po. Totoo po yan, tunay na tao yan, sagot ni Robles. Ano sa tingin niyo mga kaibigan? Totoo kayang may nanalo o wala? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!